May bagong scam na nagsimula sa LINE Messenger. Ayon sa kwento ng Taiwanese na kolehiyala na si Song, dalawampu't isang taong gulang, sumali siya sa isang grupo sa Facebook na itinatawag na Shiba Inu. Dahil sa grupong ito ay naging Facebook friend si Song at isang lalaking nagngangalang Wang Xiao Hao. Si Wang ay nagpadala ng message kay Song at ang sabi nito ay na-hack ang account ni Song at matutulungan lamang siya ni Wang kung si Song ay mag-upload ng kanyang mga personal na litrato sa test system ng LINE. Matapos nito ay humingi si Wang ng topless na litrato ni Song. Buti na lang at hindi gawain ni Song na mag-post ng topless, at nang ikwento niya ang mga pangyayari sa kanyang kaibigan, nalaman nila na ang lahat pala ng ito ay bahagi ng isang scam. Ipinost ni Song ang kanyang kwento sa Facebook para magsilbing babala sa iba, pero marami na pala ang nabiktima. Itinawag ito ni Song sa pulis at ang pulis na rin mismo ang nagbabala sa mga netizens na huwag agad-agad maniniwala sa mga email, huwag ipamigay ang kanilang password sa kung kanino at regular na palitan ang mga passwords para hindi sila mahack. Ang pag-hack o iligal na pagpasok sa account ng iba ay kriminal na aksyon at maaaring mauwi sa pagkulong ng tatlong taon.